So what's up lahat sa inyo, kadugo? So ngayong araw, kadugo, kay pupunta muna tayo ng bukid. Eh tayo dito ay maglalakad-lakad lang. So panibagong araw naman tayo, kadugo. For today's video, kadugo, kay pupunta muna tayo sa bukid. Kaya naman, kadugo, pupunta ako ng bukid kay para doon tayo may magawa kasi naman dito sa bahay kasi naman, kadugo, boring lang kasi dito. Boring lugod, ayaw ito. So ngayon, kadugo, kay tatawid muna tayo ng So ngayon, kadugo, nandito na tayo sa maputik na daan. Nakikita naman ninyo, kadugo, kung gaano kaputik kasi naman, kadugo, maulan kasi dito sa amin. Putik kasi naman, kadugo, tumitigas din dito yung lupa sa amin. So tara, kadugo, samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Paglalakbay lugod, oo, kadugo, kasi naman, kadugo, malayo-layo pa din ito yung lalakarin ko papuntang bukid. Nakikita naman ninyo, kadugo, kung gaano ako nagmamabilis sa paglalakad papuntang bukid. Kasi naman, kadugo, na-excited na ako talaga. Ako talaga na makita nyo kung gaano dito kahirap sa probinsya. So kayo, kadugo, nakikita naman ninyo, kadugo, daanan pa lang mahirap na. Pero kadugo, wala to sa aming problema kasi naman, kadugo, sanay na kami dito sa paglalakbay kahit ganito kaputik yung daan. So ngayon, kadugo, papunta na tayo ng kalsada. So ito pala.
Mas malugsa na lat, kadugo. Hataas, oh, kadugo. Asya, kadugo, dinhi na kuan. An hagna, kadugo. Kadugo. Tapos didto. Mga hagna, oh, kadugo. Asa ta mga hagna? Ato. Wait, ito, kadugo, eh. Ito, makibukot, ito, makibukot. Ano ra gani? Asa nira gani? Padalaga na! Padalaga na! <laughs> Ito, ano, takpatan na, uyatom. Ata, waray na! Kasi takpatan na, mauyatom, ano. Nakulob na lang pag ginaras ako ang batang. Ay, oh, iyay. Agaw. Magtatanom na tira, kadugo kayo. Daw, kadugo, nakulob-kulob na kayo, takpatan, no? Kasi takpatan na, mauyatom, no? Iyay, nakulob na lang. Pag ginaras. Pala ka, tutod! Pala!
Pero kadugo, taga dito pa sa amin. Ang kulit ko yan. Kasi kadugo, sinisiring ko ha iyo kanina, an humay dito ako, so, hindi yan, hindi kaya ako Ayan, oh. So, kukunin natin, kadugo. Para ito na, kadugo, oh. Nakuha na natin yung puso. Ito yung sinasabi ko na puso, kadugo. Ito lang muna yung lulutuan natin. Sobra kanina, kadugo, yung pagmamabilis papunta dito, kaya nakalimutan ko tuloy yung kardero. Kaya dito lang muna tayo, kadugo, magluluto ng bigas kung makaluto tayo dito. So tara, kadugo, subukan natin. Ito pala, kadugo, yung puso. So ito yung sainan natin. So tara, punta tayo sa sapa. So, kadugo, pala dito yung sapa. Subukan natin kung makaluto tayo dito sa Bagakay.
Yes!
So, ilagay na natin.
So tara, punta tayo dun sa saingan natin kung makaluto tayo.
So ngayon kadugo, kay isasalang natin itong kanin kay para din tayo makaluto na, kay para din tayo kadugo makakain na, kasi naman kadugo anong oras na na hindi pa ako nakakaluto ng kanin kasi naman kadugo talaga magutom na talaga. Pasensya na kayo kadugo kung
Yung puso. Lalo na natin sa ano. Pasok dito natin para maluto. Tapos ito yung ito, ganito itsura kadugo. Tara. Lalo na natin ito para tayo na tayo maluto.
Wow.
Kanina. Buksan natin kung luto ba kung hindi. Kaya ito, buksan natin kung ano. Ito pala, ganito pala yung pagbukas.
Yes!
Wow. Wow. Kaya luto mga kadugo, oh. So, ganito ang itsura niya. Dito lang siya sa loob. Pero luto siya kadugo. Ito yung ulam kadugo, oh.
Wow.
Ito. So, ilalagay natin.
So ganito ang
Ito yung ulam, oh. Ito yung niluto ko.
ito na pala kadugo yung ulam na kanin.
Ito yung ulam. Yan. Tayo kadugo. Kasi medyo magutom na. Kain tayo muna. Bago ako kumain, lagyan muna tayo, maglalagay muna tayo ng para dito sa tagalabas. Lalagay muna tayo dito sa una. Yan, para dito sa labas, para hindi tayo mano dito, yung mano dito sa labas. Kaya maglagay tayo ng kanin bago tayo kumain. So tara kadugo, banat na, tumpal. Ito kadugo yung poso, oh. Ito, poso. So kadugo,
Nice.
hanggang dito lang muna tayo. Sa susunod na lang ulit tayo magkita-kita sa susunod na video ko. So kadugo, hanggang dito lang muna tayo. Bye bye, God bless. Ingat kayo.
Sana all.